Hi guys! Ang una po natin gawin ay pumunta tayo sa Chrome. Then, search po natin yung YouTube o type po natin yung youtube.com. youtube.com. So, kailangan po natin siyang i-desktop mode. So, i-click po natin yung 3 dot. Then, desktop site. So, antay-antay lang guys ha, kaya medyo loading dito. Loading po. So, pagkatapos niyan ay i-click po natin yung profile logo natin. Then, click po natin yung YouTube Studio. Then, Chrome. So, ayan guys, nandito na tayo sa ating analytics or channel dashboard. So, ang gagawin po natin ay, papalakin mo natin guys ha, ay click po natin yung videos o sign na videos. Yan. So, tatanggalin na natin yung may copyright claim. So, ayan guys, meron tayong copyright claim. So, dito sa Free Background Music for Vlog, March 22, 2021. So, ang gagawin po natin, i-click po natin yan. Then, see details. So, ayan guys. So, malalaman natin kung saan tayo na copyright claim. So, ayan guys, na copyright claim tayo sa 10A to My Soul nga na music. So, ang gagawin po natin ay select action. Then, pwede niyong i-trim out segments, replace song, mute song. So, try po natin yung mute song. So, choose how to mute the claim song, mute all sound when song plays, or mute song only. So, ang gagawin po natin ay i-mute all sound when song plays. Then, continue. Mute.
So, antay-antay lang guys, mga 3 to 5 minutes. So, ayan guys, nawala na po yung copyright claim. So, ayan, sa free background music for vlog. So, ganun lang po kasimple alisin ang copyright claim. At kung nagustuhan mo ang video na to, give me naman po ng big thumbs up at mag-comment ka na din sa ibaba regarding on this topic. So, bye-bye!